Ayan na nga, dumating na yung pangbakod namin. Ayan yung inarkila ng nanay ko papunta, papunta, de, puntang palengke. Ayan yung, ang tawag dyan, ano ba yung tawag dyan, no? Yung, yung pambakod na yan, yung semento.
Ayan.
Tapos yung, yan yung bulb, bulb wire.
Ayan si Nidra.
Ayan, nahihirapan pa si, kwan, si Manong dyan. O, di ba? Isang, sa isang roll na ganon, dalawang kamay niya. Yan yung nanay ko at saka yung pamangkin ko yan nandyan. Sa wakas, nakabili na rin ng pambakod dun sa lupa namin dun sa likod. Kasi nga, pinagtatabunan na nila, pinagbabasurahan na nila, gano'n, ang daming mga bote, mga plastic, mga ganun ba. Pinakiusapan na ng nanay ko, o si nanay ko pa nakiusap sa kanila na tanggalin ang mga basura nila dun. Wala pa rin nangyayari, kaya yan, babakod na kami. Ayan, magbabakod na kami dun sa likod. Siyempre, dahil malakas tayo, ayan, on the spot tayo, magbubuhat tayo ng bulb wire na yarn.
Aray, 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 aray. Sakit pala. Oo, kaya. Kayang-kaya ko to. Diba? Isa pa. May siit yung isa. Palitan. Ayan. Ganito ang kakuan mga kapatid. Pinalaki ng may muscle. <laughs> Kala nyo, pang lalaki lang to. Kayang-kaya din to. Ako pa. Oo. Ako pa na pinalaki. Pinalaki sa farm. Kayang-kaya ko to. Oh, ang bigat na pala.
Ayan, at sa sobrang bigat, ayan, at init, ay kailangan nating magsuot-suot ng mga panangga, ganun, sa init. Oh, super, super init na dito sa amin. Dahil wala nang mahintay na magbubuhat, oh, ako na lang, syempre, always tayo. Ayun, o, diba ang lakas ko, o, kaya nyo yan. O, basic lang yan sa akin, basic, basic lang. Tapos yung pamangkin ko, ayan, muntik na, takbo ng takbo. Sabi ko, gigilid siya at hintayin niya ako sa bahay kasi dinadala ko yan dun sa, ano, sa likod bahay namin, dyan sa old house namin. Diba?
Men.
Gustong-gusto niyang tumakbo, pabalik-balik.
Huwag kang sasalubo.
<laughs> Yung iba mga kapatid, oh, na lalagay namin sa poste, dun sa bakod, dun sa likod ng, dun sa likod ng property namin, dun sa likod. Kasi nga, uh, wala na yung the late father namin. Ayan, ang ginawa dun, kahit nung meron pa siya, sinasabihan na sila na, ano, wag magtapon dun ng basura. Ganun pa rin, wala pa rin nangyayari. Kaya yan, yung meron siyang bakod dati, kaso, kaso pinagtatanggal, ewan ko ba, nasaan, sira-sira na siya. Na ano, pigta-pigtas ganon. Wala na, wala na yung iba na bakod. Kaya yan na lang, oh. Tapos, gagawin dyan is sesementuhin dun sa kwan, dyan sa may, sa ipapasok.
Sesementuhin yung dito ta para hindi siya, ano, madaling matanggal. Alis ka dyan, yung kulit ng pamangkin ko. Alis ka dyan, hat! Ayan, tapos lalagay namin yung bulb, uh, bulb wire. Ganun. So, di ba? Ganun kasi pagka, ano, sumasobra na yung ibang tao, ganun. Wala silang pakialam. Yan, kaya kailangan natin magbakod. Para hindi na nila, ano, pagbasurahan, ganun, tapunan ng mga basura. Mga, ay nako, may mga ganyan din ba kayo mga kapitbahay?